Ano yung view? Bundok. Kaya guys, tuturo ko kayo sa bahay bakasyon ko dito sa France. Ito ang master bedroom.
Na, ano? Ano na?
Ano?
Okay na. Okay, okay.
Ito nga pala ang mga maid ko dito. Ayan sila. Actually, lima maid ko dito eh. Dadalawa pumasok.
Wisit ka. Fuck you. Ito ka, oh, sir. <laughs> Okay, ito, ano to? T V room. Ah, T V room.
Ito, isa pang room.
T V room.
Ito mo.
Ha? Ano? Bedsheet?
Ito pa, boy ko dito. Nakita nyo? Ayan, boy ko, masipag yan. <laughs> Ito mo yung lawak ng ano.
Ah, dito sa taas, ah.
Ito pa another room. Ah, dito tayo sa baba.
So nice! Very, very nice! Where's your, ano? Shower is? Tawagin ko si Skyla, pakita ko sa kanya. Inaano yung anak ni Isa?
Dito, may swimming pool kami dito.
Ha? Yung ngipin niya kasi.
Ayan, para sa mga guest ko.
Ah, inaano? Ina-assess niya. Ah. Sabi ko ba naman papakita ko? May tao pa ba, da? Wala na. Pwede ko pakita sa kanya?
Ito, game room. Ito, pag gusto mong magpamasahe, ito, mga automatic yan. Ito tayo sa pinakataas. Yung palapag to eh. Hmm. Ito, stockan ko ng mga alak. Ito naman ang garage ko. Ayan, mga panang pinaglumaan ko na yung sasakyan na yan. Ito, ito naman mga bike ko. Actually, twenty-two eh. Puro specialized. Kaso, pinamigay ko na sa mga katulong ko yung iba.
Ito ang mayordoma ko. Ito yung mayordoma ko. Ito pinaka-mayordoma ko. Kaya magtrabaho ka nga dyan.
Ina mo, fuck you, sir.
Hindi kita bibigyan ng bonus.
Fuck you. Sir, pwede pong pabalik ng taon.
Ito naman ang pinakang sala ko. Medyo maliit eh. Medyo maliit ang sala ko. Ito. Pwede kayo magkasiyahan dito, mga guest ko. Pag ako may mga kaibigan darating yan dyan. Yan, ang sala ko. Tayo sa kusina. Ito ang table namin, dito ako nakain. Dito ako nakaupo. Ito ang mga kusina. Medyo maliit lang din eh. Yan lang nakayanan ng budget ko. Ha? Doon sa taas, makikita nyo, madaming computer doon. Yan ang control room ko. Lahat dyan ang control. Ito, mula sa sala, pagbukas dito, makikita nyo, ang view. Ano yung view? Bundok. Medyo may kalaitan lang yung ano ko eh. Itong bakasyonan ko. Mm.
Uy.
Mm.
Gising. Nananaginip ka na naman. Umuungol ka.
Nasaan ako?
Aba, nandito sa kwarto.
Bahay bakasyonan ko.
Ano ba? <laughs> Bakasyonan. Nangangarap ka na naman. Hoy, gising.
May swimming pool ako eh.
Gising, tulog. Tulog ulit, tulog. Tulog ka.